Sinusuka na raw sa Davao City ng mga ilang politiko na kaalyado si Inday Sara. Grabe naman, Inday! At ayaw na raw magpa-endorse sa kanya siguro sa mga kinikilos at very disturbing na mga gawin ni Sara Duterte itong mga nakaraang linggo na sinasabing ayaw na raw magpa-endorse ng kanyang mga kakampi sa politika sa Davao. Grabe, eh baka naglipatan na sa mga Nograles. Ayun talaga. Baka alam na mga ng mga tao sa Davao na humihina ng baluarte ng mga Duterte, particularly si Digong, si Sara, si Pulong at Baste. Eh, sa mundo talaga ng politika, walang permanenteng kaibigan, meron lang permanenteng interes. Siguro itong mga politikong ito ay nalalaman na nila na masyado nang bumababa ang bangka ng mga Duterte, kaya ayaw na nila magpa-endorse particularly kay Sara Duterte sa susunod na midterm election sa two thousand twenty-five. Grabe naman. Ano kaya masasabi ni Digong Duterte sa kanyang pagtakbo bilang mayor ng Davao? Nabawasan na kaya kaya mga nananampalataya sa kanya at sa kanyang pamilya na sinasabing uh, matatapos na ang dinastiya ng mga Duterte sa Davao? Eh, ganun talaga ang politika, weather-weather lang, kagaya ng ipinakikitang kabastusan at uh, masyadong matapang to si Sara sa mga sinasabing uh, mga kongresista na nagtatanong sa kanya saan niya dinala ang pera ng taong bayan sa kanyang confidential funds, ay talagang hindi niya maipaliwanag at nilihis niya ang usapin tungkol dito. Grabe talaga itong uh, mga Duterte, no? Siguro panahon na para mga tao sa Davao, lalong-lalo na sa Davao City, na pumili na kayo ng ibang mga politiko at hindi ang mga Duterte na, na maaaring uh, sa tagal ng panahon na niloloko lang kayo nito sa pagiging uh, corrupt ng kanilang mga pamilya, ay talagang uh, panahon na para bumoto kayo ng karapat-dapat para mabago naman ang buhay ng mga taga Davao City. Lalo na ngayon na talagang uh, iba na ang panahon sa lahat ng uh, pagtaas ng presyo ng bilihin. Masyado na apektado si Juan Pasang Cruz itong mga politiko na sinasampalataya ninyo na sinasabing uh, wala namang ginawa na maganda para maiahon kayo sa kahirapan, lalo na inyong ekonomiya na talagang uh, from Davao talaga eh, nagpupunta dito sa Metro Manila para kumuha ng magagandang trabaho at hindi ayaw nila manatili sa loob lamang ng Davao dahil nga sa walang maibigay na sinasabing trabaho, lalong-lalo na sa Davao City ng pamilya Duterte.
Dahil ang kanilang uh, ginagawa lamang ay para sa kanilang pangsariling interes, lalong-lalo na sa politika na kontrolin ng Davao City sa pamamagitan ng pakto, uh, sa pamamagitan ng pagtakbo ni Digong bilang mayor, si Baste bilang vice mayor, si uh, Pulong bilang uh, kongresista, ay talagang uh, hahawakan nila lang mahigpit ang Davao, talagang uh, ilalaban nila ito ng patayin kung sino man ang kanilang makakalaban. Ngunit dumating na ang panahon talaga na katapusan na ng kanilang political dynasty sa Davao City. So ako po si Papa Quen, patuloy po ako magmimiron, magmamatyal dito sa pang-araw-araw nating kaganapan, dito sa ating buhay, sa ating mahal na inang bayan.